Guys, amo sa kayo kay habog kay guys oh. Ah. Sila guys oh, ubos na kayo habog kay mo sakyanan namo. Wala ka balo, bagong gilip up na mo sakyanan namo karon. Lip up kayo taro, ubos kayo mo may dungo ra na mo sakyan. Ang pasahero, ab abuga kay nato mo ta karon tayo sakay ba.
Ano ba yun?
Basa lang kay tasanan. Ha?
Kasi pag muana.
Lang na kay mo buang.
Muana pala.
Guys, ataas kay mis tanan no. Nita.
Mo ni Hoy na.
Dat na hugot.
Hoy! Asa mo na pahinayon mo na siya.
Dahil lahi mo unang hinay niya. Kusga. O kana bulot yun.
Hoy, nagdugaw na ta atong kuwan oh, yawa.
Dat abo kita ah, ah, matagas kayo. Wala kayo. Ang taon, mga piso na taon na mo among kuan, among among mga kauban diri, taas kayo may. Abuga kay ning asa. Kadugay na kita na kato tagadagan ba? Naulahin na data. Kauna din na. Ha? Habo kita sa tanan mo, magdamtor ka itong driver yon. Ha? Na, oh, habo ka ka na mong sakyan na mo guys.
Ay, ito dito sa Bronzel si Kuya Gab.
Oh.
Basig nabilin dito.
Aw. Sige, sige, Gabriel.
Nabilin ba si Kuya Gab?
Guys, amo guys, oh. Taas kay mister na mo <laughs> among service na mo guys. Gat. Kuya, kay mo takilid mo suning. Dong, hinanay lang padagan dong kay murag mahadlok mi diri dong. Basa pa mi sa nila na mo dong nya. Maksud ta oh.
Ay, katawa-katawaan yan ninyo ng City Mill.
Ubos kayo. Ha, buga kay na sa to.
Ay, iya mo kita mo
Lang.
Pagkatong kita kay giguyod naman ta no.
Oh, asa man?
Kani kay giaswat ang gamay pa si Alexei gikantag si pa nang giaway mo ni Role.
Wala tayo nakauli ta dito, wala tag guyo to. Rekem ta to, maandar man to. Nadaot na yung rule po, yun. Igo na daw, sunga da rule. Siyang mataya kay imong kuha utok ya. Igo, nung kuha ang makanog utok. Dili, mga dai makadungog.
Aga, gaway mo.
Igo di man ko kanang kanang kay balo rule dili na makuha. Sa imo nang kuha nimo kat imo nang kaugalingon, nimo din makuha na ko na. Imo kay balo patay nilapas sa ta. <laughs> Kasi Gabriel.
Paano na magkutok?
Kuha ko na ako siya gutok, kung nadaot na yung bataan eh.
Ayaw biya pagka-open mo
Nak, ayaw ba na, ayaw ba ko na, nodo na kay habok, kay murag, murag presyo niya itong sakyan. Gat.
Yawas. <laughs> Hoy!
Ah, ah, ah. Isiyaw po, isiyaw padagan. Isiyaw po padagan kusog ay ko na. Tok, tok, tok. Ha? Bok, bok, bok.
Asa mo sa kay dito mag-uot ta mag-uot ta na to.
Asa?
Mag-uot ingon si Dudong may payo tayo sa kaya ni Kuang ani.
Magsabakay ta to.
Asa ba? Asa ba?
<laughs> Mayon, mayon ko ng driver. Ah, naunsa pa rin.
Kamo na lang paglaban.
Naon din ako din. <laughs>
<laughs> Pero
Dara, dara, habog kay. So man pangita nimo nang habog na kay tastanan di ta kuan basta habog kay tastanan.
uy, kadungaw-dungaw siya. <laughs> Ay sig dungaw. Ay sig dungaw.
Una una ko na mangutana to gikan Quiapo. Oh, muna sakyan na mo gikan Quiapo. Habog na kay tanan. Dat. Magani kay ato ta, kuan na ba ato ta dalon ta sa kuan ilang ilang kuan nila sa ilang kuan nila ba silang impounding.
Ay.
Do.
Hoy, nabuang. Ma, nagalit tayo sa kanan, napahapito ni mo ning
Da Dalon dalon ta kuan, dalon ta sa impounding nila na uma up and down ta tres mil versus ten. Pangayon lagi kuno ay pangayon ko ganin nag ten mil ko di walang tawad yan. Sa, ah, sige sir, kusapin natin sen. Kahit six five na lang. Lat tagalkal man kay ron.
Ah, nasa ilalong.
Ha?
Sa ilalong.
Aw, igo po niya hindi na po mo andar na niya, marike na po naton, mabawi ito niya sa kalibo, aw four mil. Sa baya po may four mil. Ihatod ka dito.
two five ra no, kaduol ra kayo anto.
Mo na ilang minimum nila. Sir, og am, am, amin pala yan, sir. Libre na ka, sir. Kay, so, kuan pala, gobyerno pala kagaling, sir. Walang problema sana, sir. Eh, kasi okay lang. At least makadating kami sa bahay, malamig ng kuan namin. Mura ka drive si Gogo, nang usog kayo. Go. Mura po ka drive, kusog kay dagan. Mm. Ba't kusuga kay ron ko niya, matay wala siya kinuuning traka. Matay na yung truck na mo, oh, habog na kayo tanan niya. Matingala po kami kay, ala, six by kauban ako go. No, dagang kayo.
Panudlo dungkoy kay.
Dagang kayo. Kauban ako na, noy.
Papasok na lang sila, ikaw pauwi ka na.
Panudlo man siya.
Ay, pan man eh. No, no, so, tulong, amay siya ito. Ikaw ba?
Mawat jud nang manudlo ko.
Ah, ah.
Ako dito ko mo.
Ah, to.
Mao.
Pakita nga ng tulo lang, putlo na ko ng tudlo.
Mutudlo ra ko og mag-away ta pero kanang kuang mouth lamit manudlo.
Ah, tawa lagi. No tudlo ngay ko. Sakyanan, no. Ay, apil lang, apil lang akong vlog ng gabana kay kada lang. Imbis makaswelo to, di na lang na, di na lang na ko na kay manudlo din yung tawana. Nabox. Guys, makuha na akong asawa guys, makuha mo na kontrabida na akong asawa nung imbis gapa gapadala no ko kuha na ni, gapa dagan og kuha na ni. Viewers ani, subscribe ang saon pa subscribe ni wala na. Kamo na kuha na guys. Kamo na bahala na ani guys.
I-delete na lang, i-edit na lang guys, i-edit.
Bali ng driver na to kaya di po kagang-kagang iagi. No? Hindi ko po siya moagi ring sino ro.
Kaya kung kaya ko.
Adi kay tuyo po niya ni kay dako be pitag bayad four mil be atong bayad di ipakulba-kulbaan po ta niya.
Na, hindi na na.
Di. Tag dos, two point, dos mil rea.
O nakita na to na kuan do.
No.
Dungaw do.
Habog na kay ta.
Naday mga balay po diha diha do.
No, ah.
No?
Mo ba no? No.
Kadaghan na oh.
No guys, oh, subad diri guys. Wa man yung baha. Mo nang og maglabay ng company di, diha gid dito di ay.
Iya di.
Sa sugipan. Guys, amo ang masakop na ni guys, so misabog na mi sa kanon nang lipay man noon. Ug bato ta Quiapo magkuan Quiapo ta magkasakay ta ni ba mag, di, nag nang isakay na ko ya, maago ang bana mo may nang isakay og
Hinay-hinay ra bay, hinay-hinay bay, mapaling ta bay.
Dat ko sura ba kay kurbada po ka bay? Ina ina itaw ba?
La, la.
Pinajingjing pa kayo.
Ay, nakasabot mo ginibuhat.
Libre ba sila? Bayad libre. Ah, gibarahan.
Bayad.
Bayad.
Libre na yun.
Libre na.
Ah, libre gidi ay.
No, twenty-five.
Ana, libre yung three hundred mo.
twenty-five na yun, ha?
Ah, bayad?
Oh.
Dana mi guys, abot na mi guys oh.
Gikan ta Cabuyao.